Isinusulong ng ilang kongresista ang pagpapatupad ng iba't ibang nature-based solutions para mas epektibong matugunan ang epekto ng climate change. Matapos mag-number 1 ang Pilipinas sa World Risk Index 2025 pagdating sa banta ng pagbaha. May detalye si Melas Lesmoras.
Nangunguna ang Pilipinas sa mga bansa sa mundo na may pinakamalaking banta ng pagbaha. Yan ay base sa World Risk Index 2025, dulot umano ng mataas na geographic fragmentation at mataas na exposure sa weather-related extremes ng bansa. Ayon sa grupong Forest Foundation Philippines, sa kanilang pagharap sa Kamara, patunay ang ulat na ito na kinakailangan na talagang paigtingin ng gobyerno ang pagtugon sa climate change, lalo na sa mga sakuna.
The focus of this report this year is on floods. And the finding is that the flood risk in the Philippines varies significantly from region to region, but the primary influences are geography, infrastructure, and spatial planning. So the discussion today, I think, could not be more timely in terms of the urgency of looking for solutions to our issues related to climate change and floods.
Sabi naman ng ilang kongresista, ito rin naman ang dahilan kaya tinututukan na nila ang iba't ibang nature-based solutions sa climate change o yung mga hakbang para iba yung maprotektahan at mapangasiwaan ang ating kalikasan.
Ladies and gentlemen, over the years, we have all come to realize that climate change et al. Cannot be solved by massive infrastructure programs such as dams to address water security, construction of seawalls to address rise in sea levels, among others. Rather, we need to take sustainable responses to these problems.
Sa gitna naman ng pananalasa ng Bagyong Tino sa Pilipinas, nagpaalala rin ang ilang mambabatas na napapanahon na ring masugpo ng tuluyan ang korupsyon sa flood control projects para na rin maramdaman na ng taong bayan ang tunay na benepisyo ng mga proyektong ito.
Well, every time na umuulan, bumabagyo, bumabaha, ay lalong umiinit ang galit ng taong bayan dahil apektado sila, tapos napapaalala sa kanila yung pinsala na dulot ng pandarambong through the flood control corruption scandal.
Pero bukod dyan, ang pinakamalaking tulong talaga ay yung tunay na disaster preparedness na hindi nakasalalay sa flood control projects na nananakaw lang, kundi dun sa mga nature-based solutions. Pagtatanggol at proteksyon ng ating kalikasan, Pagtitiyak na ready ang ating mga communities pagdating sa disaster preparedness, yung climate mitigation measures natin.
Sa ngayon, nakabantay na ang mga kongresista sa epekto ng bagyo, lalo na sa mga lugar na lubhang apektado rito. Ayon kay Cebu 5th District Representative Duke Frasco, nakikipag-ugnayan na siya sa DSWD para matulungan ang mga nangangailangan. Ang Tingog Party List naman, kasama ang opisina ni Leyte Representative Martin Romualdez, naghatid na rin ng relief goods at iba pang tulong sa iba't ibang evacuation centers sa probinsya ng Leyte. Una na ring iginiit ni House Speaker Faustino Bojie Dy III na sa panig ng Kamara, mahigpit din ang kanilang pagbabantay sa panahon ng sakuna para agad makapaghatid ng tulong kung kinakailangan. Melas Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.